Welcome sa Don Sine Suri. Ngayon pag-uusapan natin ang pelikulang Fatherland, isang makabagbag
Tandaan mo ah, mahal na mahal ka ng tatay mo.
Ano na kaya ang itay?
damdaming kwento ng paghahanap, pagkakakilanlan at pagharap sa
Wala nabanggit about sa father mo.
Just like looking for a needle in a haystack.
katotohanan. Ang tanong, ano nga ba ang mga aral sa buhay na makukuha natin dito?
Mang Yoyong! Nandito yung pamangkin mo.
Ang Fatherland ay idinirect ni Joel Lamangan at isinulat ni Roy Iglesias. Bida rito sina Iñigo Pascual, Allen Dizon at Cherry Pie Picache.
Kailan niyo ba huling nabalitaan ang itay? Nagpunta raw siya ng Mindanao.
Ang kwento ay tungkol kay Alex Iñigo Pascual, isang Filipino-American na bumalik sa Pilipinas matapos mamatay ang kanyang ina.
Tatay mo? Parang si Payes lang to ah. Philip de la Cruz po ang pangalan ng tatay ko. At hindi po siya Muslim. Mabuti.
Habang hinahanap niya ang kanyang ama, Allen Dizon, natuklasan niya ang tatlong iba't ibang katauhan nito, isang magsasaka, isang Muslim, at isang gay janitor.
Muslim militant, ISIS-inspired extremist group. At ang tatay mo ay nasa Order of Battle One.
Sa
Nakuha ko ni Payas.
Siya si Farah, anak ni Farida, pangalawang asawa ni Fayez.
paglalakbay niyang ito, mas nauunawaan niya hindi lang kung sino ang ama niya, kundi kung sino rin siya bilang Pilipino.
Pumayag lang ako na kumuha siya ng pangalawang asawa kung pantay ang trato at pantay ang oras.
Lesson number one, hindi lang ikaw ang may hawak ng kwento mo.
Kasama ko si Farah sa paghahanap.
Akala ni Alex, siya lang ang naghahanap ng sagot.
Nasaan si Payas Islam?
Pero sa proseso, napagtanto niyang ang buhay ng bawat isa ay konektado.
Mas madali namin mahanap si tatay.
Teban ang tawag sa kanya.
Sa totoong buhay, ganun din.
Pwede ba namin siya makita?
May mga desisyong hindi lang para sa sarili, kundi para rin sa mga taong nakapaligid sa atin.
Mga anak kayo ni Teban? Ah, hello, Mayor. Isa na ka pala trabaho dito, ah.
Ang kwento mo ay bahagi ng mas malaking larawan, pamilya, lipunan, at bansa.
Galingan mo, ah.
Lesson number two.
Bakit wala kang school records?
Masakit ang katotohanan, pero ito ang simula ng paghilom. Habang hinaharap ni Alex ang nakaraan ng ama niya, natutunan niyang hindi sapat ang tahimik na pagtanggap.
Chinese, galing kay Mayor, magtrabaho dito. You're vulnerable. Tapos paano ko nakuha ito?
Kailangan ding harapin ang katotohanan kahit gaano ito kabigat.
May sinabi sa akin. Mali ito.
Sa buhay ganun din, hindi ka makakausad hangga't hindi mo hinaharap ang totoo, kahit pa masakit.
Illegal ito. Much more than this. Kung Pilipino ka talaga. Ano sagot ni Charlene Gonzalez nung tinanong siya ng kung ilan ang isla meron ng Pilipinas?
Lesson number three, pagtanggap sa sarili ang unang hakbang sa pagbabago. Si Alex ay hindi lang naghahanap ng ama, naghahanap siya ng sarili.
Gusto mo malaman kung ako Pilipino? Sandali.
At nang matanggap niya kung sino siya at saan siya nanggaling, doon
Ito. Ito tabo. Ako gamit tabo.
Gusto ko lang makita ang tatay ko.
nagsimula ang kanyang paghilom at pag-unawa.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Tulad sa atin, ang pag-unlad ay nagsisimula sa pagtanggap ng buong pagkatao natin,
Papatay kita doon.
Tatay mo kanya, Ali.
kahinaan, pagkakamali, at lahat. So ayan mga ka-Sinesuri, tatlong aral mula sa Fatherland.
Parang
Una, hindi lang ikaw ang may hawak ng sarili mong kwento.
Maghintay kayo. Dahil makikita niyo kung sino ako.
Pangalawa, ang katotohanan, kahit masakit, ay daan sa paghilom.
Anak, tandaan mo ah, mahal na mahal ka ng tatay mo.
At pangatlo, ang pagtanggap sa sarili ang simula ng pagbabago.
Ano na kaya ang itay? Wala nabanggit about sa father mo.
Ikaw, anong natutunan mo sa pelikulang ito?
It's just like looking for a needle in a haystack.
I-share mo sa comments.
Mang Yoyong!
At kung gusto mo ng mga ganitong review lesson na nagbibigay ng aral sa bawat pelikula, huwag kalimutang mag-subscribe sa Don Sine Suri.
Nandito yung pamangkin mo.
Hanggang sa susunod, take care!
Kailan niyo ba huling nabalitaan ang itay?